Welcome to Bayleaf Cavite. So yun guys, pupunta kami ngayon kay Maika sa classmate ng aking anak na si Chanel. At yun nga, uh, nasabit na naman tayo guys. Driver lang ako at yung ninang niya, yung aking asawa. So ninong na rin ako at yun naman yung anak ko naman is yung classmate niya. So guys, nasabit na naman si Lakwatsero Lamonero. So saan tayo pupunta na eh? Kay? Kay Maika. So yun guys, punta na tayo doon. So yun guys, andito na tayo sa loob ng Bayleaf Hotel at na-experience natin makapasok dito. At eto na nga, uh, maliwalas at maganda. At talaga namang nakakamangha ang ganda ng Bayleaf Hotel. So while waiting doon sa event guys, uh, nagpapapicture muna si Lakwatsera Ann. At yun na nga, at kasama yung mga kaamiga niya. So dito muna tayo guys, solo lang tayo.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
So yun guys, nandito tayo sa waiting area.
Sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
So yun guys, habang abala ang aking partner sa kanyang mga kumare, ililibot ko muna kayo guys sa swimming pool area ng Bayleaf Hotel.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.
Buti na lang at naimbitahan kami sa Cebu. Hindi ko akalain na may maganda palang hotel dito sa General Trias.
Sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Micah, ah, welcome sa Legality. Ito yung stage ng pagtuklas sa sarili at paghanap sa mundo. May naway magkaroon ng masaya Pagmamahal at makabuluhang paglalakbay. Happy eighteenth birthday, Micah!
Happy, happy birthday to the longest B F F I have. So, alam mo na na simula prep, magkakilala na tayo. And tanda ko kung gaano mo ko nadadala sa pagkahilig mo sa anime. Para makasabay sa'yo, nagda-download ako ng Game Boy app para maka <laughs> makapaglaro ako ng favorite mong mga Pokemon games. And alam mo, ikaw yung pinakamadaling regaluhan ko na kaibigan kasi I'll always search lang sa Shopee ng mga anime merch. Tapos, tanda ko pa yung binigay ko sa yung One Piece necklace na sinusuot mo nun kasi hiniling mo yun sa akin eh, nung parang nag-exchange gift tayo. And dagdag pa doon, yung pangarap natin na magkaroon ng credit card para <laughs> para makapag-purchase tayo ng diamond sa mga Otome games natin. <laughs> Yan, yun yung tanda kong mga bonding moments natin. Pero aside from games, napakarami rin nating mga food trips na napuntahan, mga cafe na tinry, and naalala ko pa yung Unli Wings bonding natin na ikaw yung umubos ng manok. <laughs> Kasi merong, ah, merong fee kapag hindi natin naubos yon, so pinaubos ko sa'yo. And syempre, hindi rin mawawala yung mga secrets nating dalawa na tayo lang nakakaalam, syempre. And so, I just want you to know na miss na miss na kita. And I'm so proud of what you have become. And tandaan mo lang na lagi akong nandito para sa'yo no matter what. I love you, my rain, rain, go away. Happy eighteenth birthday. <laughs>
Aww. Thank you so much, Chanel. Ang longest mentor